Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Yari na, three one na ang standing sa kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Houston Rockets. Dito sa Game four mga ropa, sobrang gandang laban. Napakahigpit ng depensa ng dalawang kupunan, napakaganda ng diskarte na ginamit nila pareho. Pero sa huli nga mga ropa, nakamit ang kupunan ng Golden State Warriors ang panalo dito sa may Game four.
Pero
Naging three one na ang serye, isang panalo na lang mga ropa, aabante na sa Western Conference semifinals ang kupunan ng Golden State Warriors. Yari na nga ba ang mga kupunan na makakaharap ng kupunan ng Golden State Warriors?
yours.
Pagka nanalo ang Warriors sa serye na to mga ropa, naging four one.
<laughs>
Possible na makaharap nila ang kupunan ng Minnesota Timberwolves if ever man na manalo na ito kontra sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Dito nga sa Game four mga ropa, naging mahigpit at dikdikan ng laban.
Lakers.
Houston Rockets versus Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, iisa-isa at himay-himay natin ang mga plays na ginamit ng Warriors doon sa may fourth quarter.
Ang
Dikitan nga lang kasi ang laban mga ropa, kaya sobrang interesting. Ang naging bawat possession ng kupunan ng Golden State Warriors at ng kupunan ng Houston Rockets, mapa-opensa man yan o depensa.
ang
Actually mga ropa, mayroon ngang isang diskarte o play na ginawa dito ang kupunan ng Golden State Warriors. Ang tawag nila dito mga ropa, hack as Steven Adams. Pina-foul nila si Steven Adams mga ropa para ilabas to ng kupunan ng Houston Rockets para hindi ito manatili doon sa may court. Sobrang genius niyang play na yan mga ropa. Huwag na natin patagalin to mga ropa.
pa
Ito ang game analysis at breakdown. Fourth quarter, Game four, Golden State Warriors versus Houston Rockets. Simulan na natin to. Okay game. Ngayon mga ropa, ito nga ang himay-himay natin tong fourth quarter. Dikdikan at siksik kasi ang diskarte na ginawa ng Houston Rockets dito at ng kupunan ng Golden State Warriors. eighty-two to eighty ang score dito mga ropa. Dikitan lang ang laban.
Possession
Possession dito ng kupunan ng Houston Rockets mga ropa, Alperen Sengun bumangga dyan. At ito ang naging problema dito ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, yung offensive rebounds na ginawa ng kupunan ng Houston Rockets.
Tots
Total of forty-one rebounds nga ang ginawa ng kupunan ng Houston Rockets compared sa thirty-four rebounds lamang ng kupunan ng Golden State Warriors. At ang offensive rebound naman ng Rockets dito sa game na to ay tumataginting na thirteen offensive rebounds mga ropa, samantalang ang Golden State Warriors ay nine offensive rebounds lamang.
to
Clearly mga ropa, lamang na lamang ang kupunan ng Houston Rockets sa rebounding department. Buti na nga lang mga ropa, kahit nakakuha ng offensive rebound dyan ang kupunan ng Houston Rockets, nakakuha naman ng good defensive play dito si Brandin Podziemski.
men
Offensive foul ang tinawag dyan sa Houston Rockets, bola ng Golden State Warriors.
Yours.
Possession ngayon ng Golden State Warriors mga ropa, Brandin Podziemski may hawak ng bola dito sa may ibabaw. Nasa ibabaw din yan si Quinten Post mga ropa. Ngayon, ang four post kung bakit nasa ibabaw si Quinten Post ay para mag-set siya ng screen dito sa may taas mga ropa. Nag-set nga siya ng screen dyan para kay Brandin Podziemski. Ginamit naman ni Brandin Podziemski ang screen na yan. Ngayon mga ropa, nung nakita na ni Brandin Podziemski na medyo nakadrop defense dito si Alperen Sengun na bumabantay naman kay Quentin. Ang ginawa ni Brandin Podziemski dito mga ropa, gumalaw lang ng konting step back three-pointer.
In post
Sabay pukol ng three-pointer mga ropa, sobrang effective niyan. Enough space, enough separation ang nagawa niyang high screen action play na yan ng koponan ng Golden State Warriors. Easy three points para sa kanila, basket is good. Itong mga gantong plays mga ropa, itong gantong small details, sobrang effective nito kasi nga sobrang higpit ng depensahan ng dalawang kupunan. Yung mga ganyang enough separation, konting separation mga ropa, dapat na i-take yan as a shot.
dito naman
Sa fourth quarter mga ropa, nag-take over mode dito si Amen Thompson para sa kupunan ng Houston Rockets. Dire-diretso siya dyan mga ropa, nakakuha siya ng easy two points, basket is good. Samantala mga ropa, sa possession ng Golden State Warriors, atake dito ni Jimmy Butler.
Gravity ang ginawa dito ni Jimmy Butler. Attraction sa depensa ng Houston Rockets, sabay kick out ng bola papunta kay Moses Moody. Yun nga lang mga ropa, nagmintes ang tirada dyan ni Moses Moody. Bola ng koponan ng Houston Rockets. At take note nga pala natin dito mga ropa, yung score eighty-five to eighty-two ang score dito. Lamang ng tatlong puntos dito ang koponan ng Golden State Warriors. Ilang minuto na nakakalipas dito sa may fourth quarter. Ngayon mga ropa, possession dito ng koponan ng Houston Rockets. Umatake dito si Alperen Sengun mga ropa. Yun nga lang, mintes ang tira niya dyan. Pero tignan natin si Steven Adams ng ropa. Sinabi ko nga sa inyo, naging malakas ang koponan ng Houston Rockets sa rebounding.
Nyo.
Sa rebounding department mga ropa, take note, F Y I lamang, si Steven Adams ang nangunguna sa offensive rebounding department sa buong N B A.
A.
Na-foul nga dyan si Steven Adams mga ropa sa may offensive rebound na yan. At ang nangyari dito mga ropa, bola ng Houston Rockets, nakapag-convert sila ng two points dyan dahil sa effort na ginawa ni Steven Adams, basket. Ang naging respond naman dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, nakakita ng opportunity dito si Jimmy Butler.
Is good.
Nakita niya na si Steven Adams ang humahabol sa kanya dito sa depensa. Kaya ang ginawa lang ni Jimmy Butler dito mga ropa, simpleng-simple lang.
Tinira.
Tinirahan lang ni Jimmy Butler dito sa may three-point area ang depensa ni Steven Adams. Pumasok naman ang three-pointer dito ni Jimmy Butler, basket is good. Yun nga lang mga ropa, ang Houston Rockets. Sabi ko nga kanina, mga ropa, take over nga dito sa may fourth quarter.
Si Amen Thompson.
Ang lupit ni Amen Thompson mga ropa, nakakuha siya dyan ng two points sa acrobatic move na to. Basket is good. Hindi naman nakasagot sa opensa dyan ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa, mintes ang tirada ni Quinten Post sa may three-point area.
Good.
Nakapitalize naman niya ng koponan ng Houston Rockets mga ropa. Alperen Sengun binabantayan dito ni Gary Payton Junior Walang nag-help defense dyan sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa. One on one lang yan. Nakapitalize naman ni Alperen Sengun. Yang mismatch yan mga ropa, two points para sa kanya. Basket is good. Naging all eighty-eight ang score dito mga ropa. Dikitan at palitan sila ng score.
Score.
Another mintes na naman ang ginawa ng Warriors mga ropa at sa another mintes na yan. Again mga ropa, si Amen Thompson na naman ang tumirada para sa koponan ng Houston Rockets. Another basket na naman para kay Amen Thompson mga ropa. Buti na lamang mga ropa, naka-atake dito si Jimmy Butler. Yun nga lang mintes yan. Pero ang putback mga ropa ay napasa kamay dito ni Gary Payton Junior At dahil dyan mga ropa, tablado na naman tayo sa score.
At
Dikitan nga ang laban. Si Stephen Curry mga ropa, nagkaroon ng enough space, enough separation dito sa may ibabaw dahil sa gameplay na yan. Yun nga lang mga ropa, kapos ang tirada dito ni Stephen Curry sa may three-point area. Para sa Rockets mga ropa, again Amen Thompson na naman ang nakascore dito sa kanila.
para
Paboard na tira dito sa may mid-range jumper mga ropa, pumasok yan. At dahil sa pagbulusok sa opensa ni Amen Thompson mga ropa, naging ninety-four to ninety ang score dito. Apat na puntos na ang kalamangan dito ng koponan ng Houston Rockets. Buti na lamang mga ropa si Brandin Podziemski nakakuha ng foul dito mga ropa at pumasok pa ang tirada niya dyan sa may mid-range. Yun nga lang mga ropa, hindi na i-convert ni Brandin Podziemski ang free throw attempt niya dito. Nga pala sa game na to mga ropa, bigyan credits natin si Brandin Podziemski dahil nagtala siya ng tumataginting na twenty-six points.
dito
Pangalawa yan sa twenty-seven points ni Jimmy Butler.
Ler
ninety-four to ninety-two nga ang score dito mga ropa, halos kalahati na ang nagamit nila sa may fourth quarter. Nagmintes sa tirada ni Alperen Sengun dito sa may mid-range mga ropa, basket is not good. Yun nga lang mga ropa, sumagot din ang mintes sa tirada dyan si Draymond Green dito naman sa may three-point. Pero after nito mga ropa, yung offensive rebounding talaga ng koponan ng Houston Rockets ang nakakasakit dito sa koponan ng Golden State Warriors.
area.
Second chance points dito ni Alperen Sengun. Dahil dyan mga ropa, naging ninety-six to ninety-two ang score. four points sa kalamangan dyan ang koponan ng Houston Rockets. Possession dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, umatake dito sa Draymond Green sa depensa ng Houston Rockets mga ropa. Yun nga lang, Binura ni Steven Adams at ang atake na yan ni Draymond Green. Ang natitira sa shot clock mga ropa, two seconds na lamang.
Green.
Ngayon mga ropa, inbounds play dito ng koponan ng Golden State Warriors. Stephen Curry ang nag-receive dyan ng bola. Bumabantay sa kanya dito si Alperen Sengun. Pineke lang ni Stephen Curry dito ang depensa ni Alperen Sengun. Open, open na si Stephen Curry sa may left side corner three-pointer. Take note mga ropa, two seconds na lang natitira dyan sa may shot clock. Nakapukol pa si Stephen Curry ng three-pointer dyan. At pumasok pa yan para kay Stephen Curry mga ropa. Crucial three-pointer para kay Stephen Curry. Basket is good. Ngayon mga ropa, naging ninety-six to ninety-five na ang score dito.
Good.
Isang puntos ang kalamangan dito ng koponan ng Houston Rockets. Sa bola naman ang koponan ng Houston Rockets mga ropa, again, Alperen Sengun umatake sa depensa ng Warriors. At ito nga yung kanina ko pang sinasabi, nasasaktan talaga ang koponan ng Golden State Warriors sa offensive rebounding na ginagawa ng koponan ng Houston Rockets. Tip in dito ni Steven Adams ng ropa, offensive rebound, second chance points. Pumasok para kay Steven Adams. Buti na lamang mga ropa, ang gandang gameplay ang ginawa dito ng koponan ng Golden State Warriors. Hindi pa kasi fully established dito ang transition defense sa koponan ng Houston Rockets. At kinapitalize naman niya ng Warriors mga ropa. Nasa gitna dito si Amen Thompson at si Steven Adams.
Nasa
Tinuro na ni Amen Thompson kay Steven Adams na nandun sa may ilalim si Jimmy Butler. Yun nga lang mga ropa, ang binabantayan ni Steven Adams dito ay si Draymond Green. Kaya balasa lang ng bola dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa at nag-end up yung bola na yan kay Jimmy Butler. Alley-oop play dito ni Buddy Hield papunta kay Jimmy Butler.
easy two points na.
Na nagawa dyan ni Jimmy Butler mga ropa, basket is good. Kaya ang score dito mga ropa, isang punto sa hawak na kalamangan dito ng koponan ng Houston Rockets. At ito na mga ropa, dito na pumasok yung pambihira, nakakabilib at sobrang genius sa diskarte na ginamit dito ni Coach Steve Kerr.
At
Nagbababa ng bola dito ang koponan ng Houston Rockets mga ropa at nagulat ako dito kung bakit tinigil yung laro. Yun pala mga ropa, finaul na ni Kevon Looney dito si Steven Adams. At dyan sa foul na yan mga ropa, utos yan ni Coach Steve Kerr para mapalabas si Steven Adams. Kasi mga ropa, kung mapafoul na mapafoul dyan si Steven Adams, magpi-free throw si Steven Adams mga ropa. Eh kahinaan ni Steven Adams ang free throws. At fouls to give pa lang naman yan kay Kevon Looney mga ropa, kaya possession ulit dito ng koponan ng Houston Rockets. At sa possession na to mga ropa, sa may inbound. Again mga ropa, nagmamadali dito si Kevon Looney para i-foul ulit si Steven Adams. Dalawang magkasunod na foul kay Steven Adams mga ropa. Hack as Steven Adams ang tawag ng commentator sa play na to. Masasabi natin sobrang effective tong play na to mga ropa kasi tinitira talaga ni Steven Adams sa offensive rebounding ang koponan ng Golden State Warriors. Sobrang effective ni Steven Adams sa offensive rebounding mga ropa. Kaya yan ang ginawa counter dito ni Coach Steve Kerr. Ilabas si Steven Adams sa loob ng court. At ganun nga nangyari dito mga ropa, nilabas na ni Coach Ime Udoka dito si Steven Adams. Lumabas na rin dyan si Kevon Looney mga ropa at pumasok na dito si Draymond Green. Small ball lineup na para sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa nang wala si Steven Adams. Ngayon mga ropa, tignan natin sa mga susunod na clips. Wala nang limang minuto, crunch time na to para sa koponan ng Golden State Warriors at Houston Rockets. Tignan natin mga ropa kung naging effective ba yang diskarte na yan ni Coach Steve Kerr. Yun nga lang mga ropa, after niyang substitution na yan, nakapukol agad ng three-pointer dito si Fred VanVleet. Gumamit siya ng high screen dito na ginawa ni Alperen Sengun. three-pointer para kay Fred VanVleet, basket is good. Dahil dyan mga ropa, naging one oh two to ninety-eight ang score. four points ang hawak na kalamangan dito ng koponan ng Houston Rockets. Apat na minuto mahigit ang natitira dito sa may crunch time sa may fourth quarter. Buti na lamang mga ropa, magandang gameplay ang ginawa dito ng koponan ng Golden State Warriors. Magandang pasahan yan. Nakasagot sila sa two points mga ropa, basket is good yan para kay Jimmy Butler. At nagmintas naman ang tirada ni Alperen Sengun doon sa may kabilang banda.
Possession ulit ng koponan ng Golden State. At ang malupit dito mga ropa, si Buddy Hield.
Eight.
Nakapukol ba naman ang three-pointer dito? Harap-harapan sa depensa ng koponan ng Houston Rockets. Sobrang crucial niyang three-pointer na ni Buddy Hield mga ropa. At dahil dyan pumasok yan. Yan ang nagbigay ng kalamangan sa koponan ng Golden State Warriors. one oh two to one oh one score mga ropa. Biglang lumamang dyan ang koponan ng Golden State Warriors. After nito mga ropa, possession dito ng koponan ng Houston Rockets. Fred VanVleet ang may hawak ng bola dito. Dinedepensahan siya dito ni Brandin Podziemski mga ropa. Good defense ang ginawa dyan ni Brandin Podziemski. Good one-on-one defense mga ropa. Nakalayo dito ng bahagya si Fred VanVleet. Pero sa likod mga ropa, tinapal siya dyan ni Brandin Podziemski. What a good defense ang ginawa dito ni Brandin Podziemski. At eventually mga ropa, nagresulta yan sa fast break ng koponan ng Golden State Warriors. Jimmy Butler mga ropa, diniretso na ang depensa ng koponan ng Houston Rockets. Nakapag-convert yan si Jimmy Butler ng two points, basket is good. Ang senaryo dito mga ropa, tatlong puntos na naging kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Dalawang minuto na lang ang natitira dito sa crucial game na to. Tatlong puntos nga lamang dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa. Yun nga lang, agara naman sumagot dito ang koponan ng Houston Rockets. Pick and pop play dito ni Alperen Sengun at Fred VanVleet mga ropa. Pukol ang three-pointer dito ni Fred VanVleet. Pasok yan mga ropa, isang minuto mahigit ang natitira dito sa game. Tablado tayo ng score. Para naman sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa, si Jimmy Butler na foul dito sa may three-point area.
Four.
At eventually mga ropa, yung foul na yan, na-convert lahat ni Jimmy Butler yung free throws. one oh seven to one oh four ang score. Wala nang isang minuto ang natitira dito sa game na to. Sa possession naman ng koponan ng Houston Rockets mga ropa, take note, tatlong puntos nga kalamangan dyan ang koponan ng Golden State Warriors. Again mga ropa, pumunta ang koponan ng Houston Rockets kay Alperen Sengun. At ganun ulit ang depensa kay Alperen Sengun mga ropa, katulad nung nasa una.
Gary
Payton pa rin ang dumedepensa sa kanya dyan mga ropa, kaya ang ginawa lang ni Alperen Sengun dito, simpleng-simple lang. Kinapitalize niya ang mismatch na yan. Easy two points na nagawa dito ni Alperen Sengun dahil dyan naging one oh seven to one oh six ang score. Crucial moment nga para sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa, at dalawang mintes ang ginawa nila dito. Opportunity sana para lumamang pa at makalayo sa score. Pero nagmintes dito ang koponan ng Golden State Warriors. Tendency outcome niyan mga ropa, bola ng koponan ng Houston Rockets. Bola nga ng Rockets dito mga ropa, sampung segundo na lang ang natitira dito sa game.
Rockets.
Pakabahan na to mga ropa kasi isa lang ang lamang dito ng koponan ng Golden State Warriors. If ever na makascore ang koponan ng Houston Rockets, mahihirapan na ang koponan ng Golden State Warriors kasi kakaunti na ang oras. Ang nangyari dito mga ropa, Alperen Sengun ang nag-receive ng bola. Buti na lamang mga ropa, nag-adjust dyan ang Warriors. Draymond Green ang bumantay dito kay Alperen Sengun, hindi si Gary Payton. And embrace naman ni Draymond Green ang opportunity na yan. Nagmintes naman ang tirada dito ni Alperen Sengun mga ropa. Good defense ang ginawa dyan ni Draymond Green. At na-rebound ni Jimmy Butler yung mintes sa tirada dyan ni Alperen Sengun. Na-foul dyan sa rebound si Jimmy Butler. At eventually mga ropa, nagdalawang free throws dito si Jimmy Butler, parehong pumasok yon.
Ler.
Tatlo ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Apat na segundo ang natitira dito sa game. Dahil sa clutch na defense na ginawa dito ni Draymond Green mga ropa, nagkaroon ng opportunity dito ang Warriors para lumamang. Hindi na nakapasok dyan ang tirada ang koponan ng Houston Rockets. Mintes ang three-point attempt dito ni Fred VanVleet mga ropa para sana mag-overtime. At eventually mga ropa, ang ending, kuha ng koponan ng Golden State Warriors ang panalo dito sa may Game four.
Nak.
three one na ang serye mga ropa, sobrang crucial nang naging panalo ng Golden State Warriors dito sa game na to.
Ngayon
Mga ropa, ano masasabi nyo sa napakagandang diskarte na ginamit ng koponan ng Golden State Warriors throughout this game? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.